Binalikan ni Sherwin yung nag-viral video na bata na nahulog sa napakalakas na agos ng tubig sa ginagawang drainage system dyan sa Batasan Hills.
Drainage system yata yan eh. Oo. Oo.
Di ba? Nakuna ng video yun eh.
Mm.
Tatay niya pala talaga yung sinusundan niya.
Yung, kaya niya sinundan.
Oo. Ayan, ayun oh. Oo, ayun, ako.
Oo.
Eh, hinabol din ng tatay pero mabutit may ibang pang tumulong para masagip.
Oo.
Nakaligtas ho ito. At andon si RH6 Sherwin Alfaro. Alamin natin ang update. Sherwin Alfaro, go, go, go!
Go, go, go!
Jerry, Anthony, kung makikita mo, ito na yung drainage kung saan sumuot o nahulog yung bata na 3 taong gulang na si John Paul. Nang ito yung sumunod sa kanyang tatay dahil nung Lunes, late nang sinuspinde yung klase itong tatay na si Jaymar, ano mo ulit? Pedral, si Jaymar Pedral, susundo dapat sa kanyang anak na nasa eskwelahan. But hindi niya alam na sumunod sa kanyang paglalakad dito nga sa baha sa may Imbornal sa may Talanay, dito sa Barangay Batasan Hills, yung kanyang anak dito sa bahagi ito na pedestrian way.
Oo.
Nung naglalakad na sila dito sa portion na ito ng daan, dito tumalon yung bata na ang agos ng tubig ay nanggagaling dito kasi yung pinaka-creek nila umapaw yan sa bahaging kalsada.
Ayan, oo. Oo.
Yung tubig nanggagaling sa agos tubig.
Yan, buong kalsada yan, puro tubig yan. Oo.
Oh, parang tubig ito nung mangyari yung insidente. At ongoing kasi yung pag-repair at construction nung naturang drainage system. At yun lamang, wala tayong makita nga mga paskel na nakalagay kung kaninong construction o kaninong
Mm.
Hindi ba dapat meron yan, yung nakapaskel na display board?
implementasyon ng proyekto. Wala. Kanino pa tayo nag-ikot dito sa area, wala tayong
Mm.
Wala nakalagay.
makita nakapaskel na parang kung anong proyekto ito.
Oh, ayun, may nakalagay. Ayan oh, may nakalagay oh. Komatsu.
Komacho.
Komatsu, ayan.
So,
<laughs> Oo.
nakalagay dito.
Hindi na napansin ko yung pinakita mo kanina, yung parang yung cone, yung dalawang bilog na imbornal.
Ayan. Yung ayan, oo.
Ay, yung bilog, eh di ba ang lakas ng agos niyan?
Yung ay, ayan. Ay, ayan, yan, yan, yan.
Buti hindi humampas yung ulo nila diyan, ano?
Oo.
Yung bata, nagpaikot-ikot dito sa pinakakanan na butas ng Imbornal.
Oo.
Oo.
Habang naman si Jaymar, dito naman sa kaliwa, nakapit na
Ah, nagkahiwalay.
Nagkahiwalay.
Oo.
matin dahil na nung lakas ng agos, kinikwento nga niya kanina, nagkatugat-tugat yung kanyang ulo at yung kanyang buhok.
Talaga, sa lakas dun eh. Oo.
Nagka-traffic lang dahil labasan ng basura ngayon dito sa Talanay dahil may dumaang basurero. Kaya Jaymar, maganda kasama natin si Anthony Taberna at si Gerry Baja.
Oo.
Ano yung mga tinamong sugat mga matapos mong talunin yung imbornal?
Sa ulo, saka ito yung tuhod. Yan.
Ayan, oo.
Oo. Ano yung nasa isip mo nung mangyari yung insidente nung Lunes?
Kasi yun eh, parang nawala na po ako guys. Ang alam ko lang yung anak.
Sagipin siya. Dahil huli na nung nalaman mo na sumunod siya sa'yo, ganun ba?
Ako.
Tapos anong nangyari?
Yung pagka tingin ko na ano, ninirit ko po na ako pagpalis na kanina sa talo para makuha ko.
At talagang wala ka ng dalawang isip na ginawa na nung mainlag mong anak mo yon, tumalon ka na rin.
Oo.
Bahala na yung ano ko, bahala na para mag-isip ng bata.
Sherwin, nasa likod niya yung bata. Eh, paano niya nalamang na nahulog yung anak niya?
Nalaman na nahulog.
Paglingon ko po doon, kasi nakita ko po na paulog na hinabol ko po yung bata.
Ayun, oo. Tapos nagsigawan nga yung mga tao. May mga nakakitang nagsisigawan.
Opo, sigawan na po.
Oh. So nagkahiwalay pala kayo doon sa imburnal, sa ilalim.
Ay, sa ilalim po. Sa kami.
Oo.
Usually walang harang to nung nangyari yung aksidente nung Lunes.
Wala, walang harang.
Ngayon lamang lang nilagyan ng harang ng mga taga-barangay na nilagyan na nga ng police line at itong steel railing, yung kulay dilaw, para nga hindi na maulit yung aksidente nangyari nung araw ng Lunes.
Totoo yan. Oo. May tumulong, Sherwin eh. May tumulong sa kanila para maihahon sila.
Yung meron po, doon po, sa ibabaw, yung nakapulang
Oo.
Pulang short.
short sa kay damit.
Oo. Ano yan?
Yung kumakita sa video, yung at ano siya dito, pahinante, trabahador din.
Taga dyan din.
Yung daw po sa dulo yun, eh, sa may taniman.
Ah, taga dyan din.
Mga taga-taniman dun sa dulo nitong
Oo.
Layo-layo din na inabot eh, no?
extension.
Oo. Ano yan? Sa kabila na kayo nakuha? O dyan din mismo sa pinagkahulugan nyo?
Ito lang po, may ano, nagkakilala kami.
Hindi. Nung makuha kayo, nung ma-rescue kayo, dyan pa rin sa pinagkahulugan nyo o sumuot na kayo doon sa kabilang imburnal?
Ano, dito pa rin po ako nakaano, na-trap.
Ah, dyan din, oo.
Yung anak ko doon ko sa kabila.
Ayos, sa kabila na yung bata, ano?
Mm.
Oo.
Hindi, pero alam mo, kumbachero, yung harang na yan, SOP naman sa contractor yan eh.
Dapat may harang talaga.
Eh, pagka may ongoing construction, yun yung safety measures, hindi man lang ginagawa ng iba.
Eh, lalo pa, daan pala yan.
Daanan yan eh.
Oo.
Ito ang terminal ko, yung terminal ko ng mga tricycle, yan, Batoda Terminal, na dahil nga nandito yung pinaka, ang tawag siguro dito, culvert, na parang connector junction ng drainage na magkokonekta sana doon sa creek para
Oo. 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 Concrete culvert. Oo.
Box culvert.
i-split yung tubig na nanggagaling sa creek sa dalawang tubo ulit papababa, palabas doon sa pinakamalapit na ilog.
Mm. Mm. Kumusta yung bata?
So yun yung
Kumusta yung bata, Sherwin?
kamusta na ang anak mo?
Medyo nagtatay po kagabi. Mga mamaya po, ano namin sa ano, pag-isap
Sa doktor.
Pa-check up. Oo nga.
Kasi mula doon kagabi, eh, Pa dumi yung nangyari doon sa bata.
Nakainom siguro ng tubig eh.
Oo. Hindi naman na nilagnat.
Yung mga nilaga
<clears throat>
na nagpapunta ng basura doon sa Imbornal. So,
Hindi naman nilagnat, Sherwin, yung bata.
Nilagnat daw ba yung anak mo?
Hindi naman.
Oo, eh, matibay.
Ilang taon yung bata?
Tatlo.
Tatlo. Ilang taon yung uli si Pogi?
Ayun yung ilan taon na?
39.
39.
39.
Tapos yung anak ay
Bunso, ilan ang anak mo? Tatlo. Pinakabunso si John Paul, yung batang nahulog dito sa tatlong anak.
Malayo ba bahay nila diyan?
Mga nasa 50 metro siguro ang layo ng kanilang bahay. Kasi yung bahay nila,
Malapit lang.
lapit lang. Oh.
paakyat pa. Oo, dahil pag nakita mo tong area, paakyat pababa yung mga area, itong mga kalsada rito. So doon sa kanila, medyo sa bahagi na paakyat pa ng portion ng kalsada.
Mm. Pero nung iniwanan niya yung anak niya, may kasama ba sa bahay?
Ano po yun? Nandun po yung nanay, sir.
Andun yung nanay ng bata.
Yung nanay. Kasi, nagpaalam po yung anak ko, doon lang sa harap maliligo ng ulan kasi umuulan po.
Oh. Ah, naliligo na pala noong oras na yon.
Mm.
Oh.
Ulan po doon sa harap ng bahay namin. Malayo po dito. Hindi ko alam po na sumunod pala sa akin kasi susundo ako ng anak ko sa doon.
Aha. Hindi nakita nung asawa mo, nasaan yung asawa mo noon?
Andun po sa loob ng bahay kasi yung linuluto ko, binantayan niya rin. Kasi kampante naman po siya
Ah.
Ah, oh.
ng anak ko. Andun lang sa harap ng bahay.
So hindi na malaya na sumunod sa iyo yung si ano Alan, John Paul.
Apo. Yan po.
Yung bata. Oo. Talaga ano. Pag ganyang mga sitwasyon, laging dapat nakabantay sa mga bata.
Oo.
Eh kainaman na lang eh nailigtas at walang naging pinsala ang anak ninyo.
Meron bang kumausap? May kumausap ba sa inyo sa barangay, bro?
Sir?
May kumausap sa inyo sa barangay?
Ay, barangay naman dito kahapon yung ano nila kasi hindi pa ako nakausap siya.
Oo. Eh ngayon eh pinupuri kayo sa social media, lalo ka na talagang hindi ka nagdalawang isip, nilundag mo yung anak mo.
Oo.
Ano masasabi mo?
Opo.
Eh, ano po yun eh, wala na po akong isip na ang ligtas po yung anak ko kahit buhay na po yung kapal eh.
Mm.
Samahan lang po yung bata dito.
Talaga. Pag anak mo eh.
Oo. Meron daw may mga vloggers daw na natuwa sa iyo. Totoo ba 'yon na binigyan ka daw ng reward?
Oo po, may konting tulong naman po na natanggap namin, vlogger.
Okay.
Mainam, ano?
Mabuti naman at sana mag-iingat kayo palagi.
Oo.
Oh, kung pwede yung mga batang ganung malilikot pa, eh wag na iiwanan na mag-isa.
Oo, eh. Ano ba hanap buhay mo?
Construction worker.
Ano daw? Ha?
Construction po.
Ah, construction. Ah, ano, peon.
Ano po yun sa pintor.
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 Ah, eh, skills yan, oh, di ba?
Oo, skilled worker to.
Oh, skilled worker ka pala.
Oo.
Oh, ayos.
Pwede ipalit kay Juan Luna.
Oh. Oh.
Ang dakilang pintor.
<laughs> Ayan, ayos.
Oo.
Ingat kayo palagi, ha.
Maraming salamat, partner. Thank you. Oo.
Sige sir, salamat po.
Mm.
Actually, Jerry, baka may paalala lang si Tatay Jaymar sa ibang mga magulang na salot yung anak na alam nila eh, ligtas at ganitong mga panahon ng pagbaha, eh, maaaring mapahamak sa maling mga desisyon kung sakali may paalala ba kayo sa mga magulang po, nakapal magulang na magbabantay din sa kanilang mga anak?
Si Jaymar.
Yan po, yung mga kanya lang po yung mga anak, kahit pantayan, saka ang auntie, nandyan lang yung
Maraming salamat si Kuya Jaymar na nagpakita ng kabayanihan doon sa pagsagip sa kanyang anak. Subalit maging siya, eh, muntik na rin na higupin at papaano doon sa naturang aksidente nung nangyari yung mataas na pagbaha dito nga sa Barangay Batasan Hills ng araw ng Lunes. Yan ang DZRH News, RH6, Sherwin Bata Alfaro, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.